Hindi mo kailangang magbago muna bago ikaw ay maging daan ng pagbabago sa iba. Ito pong ating sinabi sa Ebanghelyo na hindi mo tinitignan mo ang iyong puwing ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang tahilan sa iyong mga mata. Paano mo masasabi, kapatid, bayaan mong alisin ko ang iyong puwing, gayong hindi mo nakikita ang tahilan sa iyong mga mata? Ito po ang isang dahilan kung bakit tayo hindi umusad-usad, kung bakit hindi tayo nagbabago, kung bakit ang kasamaan ay nagpapatuloy. Dahil sa salitang ito, na kailangang tanggalin mo muna yung harang sa iyong mga mata bago mo magawang tanggalin ang harang o puwing sa mga mata ng iba. Dahilan nga minsan alam natin na tayo ay mayroon ding kasalanan, tayo ay may pagkakamali, kaya minsan hindi nagiging maganda ang kinakahinatnan natin sa pangkalahatan. Number one, kapag ganito po ang ating naging pamantayan sa buhay, ang kasamaan ay magpapatuloy na lalaganap. Bakit? Abay, wala nang magtutuwid, wala nang magpapaalala, wala nang magtatama. Bakit? Dahil ang dahilan niya, may kasalanan din naman ako. Ang sabi doon, wala akong karapatan, no, na magtuwid ng iba dahil ako makasalanan din aman ako. Ano resulta? Nagpapatuloy ang kasamaan. Walang nagtatama. Nakita niyo ang isang pamilya kapag ang mga magulang hindi na nagtatama sa kanyang mga anak? Kapag ang mga magulang hindi na nagtuturo sa kanyang mga anak habang lumalaki? Ano kakahinatnan ng pamilya? Ano kakahinatnan ng buhay ng mga anak? Lalaking pariwara. Dahil sa ganito, nagpapatuloy at lumalaki pa ang kasamaan. Dahil din sa pamantayang ito, may mali pa ring epekto ito sa atin. Ano yon? Nagkakaroon tayo ng dahilan. Excuse. Excuse. Nagkakaroon tayo ng dahilan. Nagkakaroon tayo ng dahilan sa ating pananahimik. Nagkakaroon tayo ng dahilan para tayo ay magpasawalang bahala. No? Magwalang imik.
Dahil ang nasa isip natin, makasalanan din naman ako, wala akong karapatan. So, wala akong karapatan na magtama, walang dahilan para magtama ako. So, nagkakaroon tayo ng dahilan para ating takasan ang ating pananagutan sa ating lipunan, sa ating kapwa. Nagkakaroon tayo ng alibi, dahilan, excuse para sa ating involvement, para sa ating pakikilahok o pakikialam. Pangatlong pangit na nangyayari kapag ito lang ang ating pamantayan, nakukulong tayo sa ating sarili. Ibig sabihin, kailangan ko munang ayusin ang buhay ko, kailangan ko munang itama ang buhay ko. So ano po nangyayari? Hindi natin nagagawa yung ating pagmamahal o pagmamalasakit sa iba. Bakit? Kasi makasalanan ako, nakulong ako sa sarili ko. So nangyari, masyado kang focus na focus sa sarili mo dahil sa iyong mga pagkakamali at pagkukulang, hindi mo na nagawa yung charity sa iba. Ano ba talaga ibig sabihin ng Panginoon? Nung sinabi niya, tanggalin mo muna ang harang sa iyong mga mata bago mo magawang tanggalin ang puwing sa mata ng iba. Ang ibig sabihin po nun ay dapat ating hamunin ang ating sarili para magbago. Ibig sabihin po nun, tayo mismo magbago. We have to change. We cannot remain the same. At kung magbabago po tayo, ito ay isang proseso. Huwag nating hintayin magbago tayong ganap. Kasi hindi naman mangyayari po iyon, matatagalan. So habang hinihintay mong mabago ka, yung kasamaan nagpapatuloy. Maraming buhay ang masisira, lalalim ang sugat. Bakit? Kasi naghihintay ka eh. Manong ang gawin natin, magbago ka, magsabay tayong magbago. Kasi kahit ako, kailangan ko ring magbago. At dahil ako ay kailangan magbago, hindi nababago ang katotohanan na may pagkakamaling nangyayari sa atin. Nakuha niyo po ibig kong sabihin? Ibig ko po sabihin, magtama ka, itumpak mo, itama mo, makialam ka sa nangyayaring kasamaan, magsalita ka, pero wag mong sasabihin, ako magaling na, ako hindi ko na kailangang magbago. Ang ibig sabihin lang po nun, kailangan mo magbago kung papaanong ako mismo, kailangan ko ring magbago. Kailangan mong itama yung ginagawa ninyo kung papaanong ako kailangan ko ring itama ang sarili ko. Yun ang totoong kababaang loob. Yun ang totoong humility.
Kaya maging sa panahon ngayon, bakit ba tumatagal ang kasamaan, ang dumi, karumihan, pagnanakaw, korupsyon? Eh dahil nananahimik din tayo. Dahil sinabi natin, pare-pareho naman magnanakaw yan, sige lang, ganun din naman. Di po ba? Pero kung ating pagkakasuri-suriin naman po talaga, kung titingnan natin ng malapitan, eh totoo lang naman po kung bakit laganap ang pagnanakaw, no? Eh tayo rin naman po ang may kasalanan. Bakit kamo? Eh sino ba nagluklok sa kanila? Sino ba nagluklok? Sino ba bumoto sa kanila? Sino ba ang kumagat sa 500 piso bago pumunta sa eleksyon, sa halalan? Sino ba tumanggap ng 5,000? Di ba tayo din naman po? So, kung sakaling magsisisigaw tayo at manggagaliiti tayo at magagalit tayo sa mga nangyayaring pagnanakaw sa mga taong nakapwesto o nasa katungkulan, isabay na rin po natin ang ating sarili. Ako rin may kasalanan. Ako rin ang mga dahilan. Ako rin ay dapat magbago. Amen? Sama-sama tayong magbago. Yun ang ibig sabihin po nun. Huwag po tayong papaloko o papalanse sa kasamaan na kailangan magbago, kailangan mo munang magbago bago magbago sila. Dahil matatagalan po talaga bago natin masabi na ganap na tayong naging malaya sa kasalanan o kasamaan. Medyo matatagalan po iyon. Mano ang gawin natin? Magsalita tayo, makiisangkot tayo, makiisa tayo sa pagbabago ng lipunan at kasabay ng pagbabago ng kapaligiran ang ating sariling pagbabago. Patuloy po tayo makisangkot na itama ang mga maling sistema na nangyayari sa ating opisina, sa ating mga barangay, sa ating mga samahan, sa organisasyon. Itama po natin, ituloy po natin ang pakikiisa sa pagbabago at pagtatama. Pero isabay po natin ang ating sarili. Aminin din po natin na tayo kailangan nating magbago, na tayo mismo ang ating mga gawi at mga kaparaanan ay dapat ding itama. Hindi kailangang magbago ka ng ganap bago mo gawing magbago ng iyong kapaligiran, ng iyong kapwa.